Ayun guys, so ito yung isa sa nakakalungkot, di ba? Sa, sa pag-aalaga rin ng gagamba guys. So pag makikita natin na ito na, nasa last day na yung orb natin guys. So pero syempre may legacy na yan. So kaya natin siya binibreed para yung linyada nila ay magpatuloy. Diba? So depende kasi yan sa selection natin. So ito naman kasi ito ito itong um G na to guys ay galing sa ano to, Tagalog to guys, na nung umuwi ako sa Pangasinan, kinuha natin yung magulang nito. Nakakuha, nahuli natin yung albay nung tala. Sa vlog ko yun guys, nakadocument naman siya. So ito lang yung nag-iisang anak nun. Ayan guys. So tigre to. Ayan, tigre. Kaya tinatawag kong albino kasi ano siya, para siyang light orange. Ayan o. Diba? Tsaka maganda rin pala, maganda rin yung mark nito guys. Para siyang, ayan, iba yung pagka-mark niya. Oh, although parang ano din naman siya. Parang Tagalog talaga. So tigre naman talaga siya. Pero nagagandahan lang ako sa ano niya. Ayan guys. Kaya lang, hindi ko alam kung umitlog siya ngayon ng final. Teka na, tignan natin guys kung umitlog. Wait lang guys ha, medyo magulo. Tignan, titignan ko kasi yung itlog niya, yun. So, hindi siya nakaitlog. So, mukhang uh, fail yung third egg sac niya guys. Kasi pangatlo na dapat yun. So, yung pangatlo is hindi nag-success guys. Pangalanggang dalawang itlog lang siya. So ito, gagawin natin dito guys. Kukunin natin siya. Ayan. Tapos guys, uh, ang ginagawa natin dito is parang yung katulad din kay Master J K S na pinapreserve natin guys, yung gagamba natin. So meron tayo dito guys na ayan, mga alcohol. Ayan. So nandyan lahat guys ang gagamba ko. Lahat ng mga brinid natin. So tignan natin guys ha, para at least makita nyo. May alcohol ako dito guys. Nandito lahat yung mga zero B ko, mga male. Ayan guys. Ayan o. Nandiyan silang lahat guys. Nandiyan si zero B. Ayun yung malaki zero B ko. Nandyan o. Diba? So ayan, ilalagay natin siya dyan guys.
Ay, buhay pa! Hala, buhay pa siya! Buhay pa pala! Hala, sorry. Hindi na kasi siya gumagalaw, guys. Kanina, gin- nabuhay. Hala. Grabe naman to. Hala, namatay siya. Sorry. Teka guys, ano natin ang tubig baka. Ano nangyari? Ang tibay naman ng lahi nito, guys. Di ba nakita nyo naman patay na nung hinawakan ko kanina? Di ba? Nabuhay pa, guys. Grabe naman yun. Wala na. Yun. Sorry talaga. Kasi wala na. Kanina patay na eh. Hindi na gumagalaw yun. Hinawakan ko pa guys eh. Grabe naman to. Wala kasi oh, yan oh. Grabe. Biglang nabuhay, guys. Nagpapahinga lang ba siya kanina? Di ba kinuha ko, hindi na gumagalaw? Teka, itakpan muna natin yung alcohol. Grabe, oh. Buhay pa, guys, oh. Nako. Oh, talagang iano ko yung ano to. May second life to, guys. Si ano. Oh, si, may second life, guys. Si Albay ng Tagalog natin. Ano nangyari? Di ba biglang, biglang nabuhay, guys. Patay na eh. Kinuha, nakalupay-pay na nga doon kanina. Kinuha ko, hindi na nga gumagalaw. Wala. Ano nangyari? Pero ano na rin siya, guys. Kumbaga, talagang ano na yun. Last, last na yun. Kakamatay niya lang siguro kanina. Yung parang mahina na talaga siya. So, makapal din siya, guys. Tagalog yan. Oh. So, ipipreserve na nga natin dapat siya, guys. Kasi nga, hindi, kumbaga, parang hindi siya mabulok, guys, eh. Tapos susunod, i- i-ano natin yan, eh. Gagawa natin ng remembrance, guys, eh. Ayan, wala na talaga, guys. Mukhang, sorry, matagal guys yung video. I-ano ko sana eh. Yan guys, so meron talaga tayo dito ng mga Alcohol, yan. So, dyan lahat ng ano ko guys, gagamba ko, ang dami niya, no. Ito yung malaking zero butterfly ko guys, ayan, oh. Andyan yan. So, iisa-isahin natin yan. Susunod. Hindi naman siya nabubulok guys. Ito naman yung iba guys, oh. Okay, guys, bubuksan natin. Mahirap magbukas ng ano. Mahirap magbukas ng... Baka nabuhay guys, oh. Pag nabuhay yan, aba, kakaiba. Yan guys, yung Japan kong malaki nandyan. Oh. Yan oh. Ayan, yung Japan kong malaki guys, ang laki oh. Diba? Diyan yung Japan ko, mga Japan to. Ayan, puro Japan. Ayan. Pati yung male kong malaki, super, andyan. Ayan oh. Diba? Tapos meron pa isa dito guys. Meron pa isa dito yung pinakahuli. Nasa mineral. So nandiyan yung praying mantis natin na malaki. Ayan. Ayan guys, nandiyan yung mga zero ko. Ayan, dami niyan, no. Diba? Yan oh. Yung mga Japan natin malalaki, nandyan din. Ayan, yung mga zero natin. Ayan yung mga, ayan guys, oh. Yung mga salmon ko, nandiyan dyan yan. Saan ba yung mga salmon ko dito? Yung mga, ayan oh. Dami guys. Ayan oh. Japan G, yan. So yung praying mantis ko nandyan guys. <laughs> Ano ba yung mantis? Yung malaking praying mantis ko nandyan yan. Oo, di ba? Buhay.